Po sa inyong lahat mga paps. Ngayon po dito po tayo sa Buraotan ni Boss D. Ito po ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ayan si Tay Paul.
Shoutout po sa mga taga Laguna, mga pamangkin ko.
Yan.
Shoutout sa inyo dyan.
Yun oh.
Pamangkin, okay lang ako, walang pasaway.
Yan. Happy birthday oh. Pampulat.
Happy birthday to me.
<laughs>
<laughs> Layo pa, October pa ako ba?
Ah, ay malapit na.
Si Bertie, si Bossing muna bago ako.
Ah, magkasunod. Ah, pag isa yun na celebration yan.
Oo. Oo, si Bossing mauna bago ako.
Iyon. Ayan mga paps, napakaraming pyesa. Ayan, mga crash guard po. Ayan, sa naghanap ng crash guard, available po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Oh. Ayan, napakarami. Napakarami pong pyesa mga paps. Ayan, may mga top, top box bracket para po sa A D B. Oh. Available po dito sa Buraotan ni Boss D. Punta lang po kayo at hanapin nyo po ito. Nakalatag lang po yan dito mga paps. Ayan, napakarami. Oh. Ah, may mga tao rin namimili mga paps. Oh, may mga stainless. Yan, sa mga naghanap ng stainless na tambucho. Ayan, D B S po yan. Available po dito sa Buraotan ni Boss D yan mga paps. Oh. Yan, lahat po ng pyesa dito nakalatag lang. Napakaraming tao. Ayan, basta araw po ng Sabado, Linggo, na maraming tao po rito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ito sila boss, mukhang may, na, may napili na.
Ah, five.
Tara na. Ano siya na?
Pansin mo si boss?
Doon ata sa kabila. Wala ba doon? Wala doon? Dito wala eh.
Ano lang to, oh, pang ano.
Eh, itong kaganapan ngayon ngayon pagka-araw po ng linggo dito sa Buraotan ni Boss D mga paps, napakaraming tao. Yeah.
Kukuha kasi maramihan. Yung mag-wholesale.
Oh, asa na?
Kaya nahanap ko.
Hanap si boss. Andyan, andyan. Ayan, may kukuha daw mag-wholesale, marami yan. Oh, shout out Boss Jennifer.
Shoutout sa'yo, redsweet.
Iyo. Iya. Napakagwapo talaga nitong batang ito. Yan, ito yung gate papasok. Oh, happy birthday.
Wala sa wala sa kabila.
Bagong ano to.
Wala doon eh.
Wala.
Dito, wala ba? Wala rin.
Nakita ko kanina dito eh. Kasi may nakasapon, may nag-wholesale ng
Mga nasa loob. Pumasok siguro.
Lumabas na kanina yun, nakapula rin yun.
Happy birthday rin. Ayan. Ang kaganapan ngayon mga paps dito sa Buraotan ni Boss D. Ay, baka mababati tayo dyan.
Shout out sa inyong lahat.
Yeah. Yan, sa mga gusto at mga naghahanap ng pyesa ng motor, punta lang po kayo dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. Baka andito po yung hinahanap nyo na pyesa para sa inyong motor. Ayan, napakaraming sprocket. Ayan si Madam.
Hi, morning.
Boss.
Ito.
Sumamba.
Ito. Pang-whip. Hindi ko nga makita kapares. Oo nga, nasa nakapares nito. Oh, yun lang. Sasabihin mo, pula, eh, pwede ba mang hindi magkapares?
three fifty, babalik natin.
Parehas lang ba ng sa web yun?
Bossy!
Yes. Oh, shout out naman dyan, oh.
Shoutout daw, pre. Hindi ako mahilig mag-shoutout eh.
Wash out.
Alam ko na, shout.
Shout.
Hoy! Ray!
Ayan ang kaganapan ngayong linggo mga paps dito sa Buraotan ni Boss D. Sa mga naghahanap ng Boom X-Mags, available po, ayan, marami po dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, oh, no, ulit ko po, ayan, oh, kung ano po nakikita nyo, yan po ang available dito sa Buraotan ni Boss D mga paps. May Mio M three, Click one two five. Ayan, para po sa Aerox, N MAX, mayroon po, available po dito sa Buraotan ni Boss D yan mga paps. Ang ano niyan, punta lang po kayo rito para makapag-avail po kayo ng Boom X Mags. Sa mga gusto at interesado, punta lang po kayo rito. Available po yan dito sa Buraotan ni Boss D, mga Boom X Mags mga paps. Mio one ten, Mio M three, Click one two five, uh, N MAX. Ayan, iba-ibang kulay po yan mga paps. Napakarami. At sa mga nagtatanong ng presyo ng C B T set, three five po C B T set Motaro mga paps. Mapa, kahit anong motor yan, mapa Mio, Click, N MAX, Aerox, three five po mga paps ang presyo niyan, iisa lang. Ganon din po sa Boom X Mags, iisa rin lang po ang presyo niyan, six five. Ayan, napakarami pa.
Eh, palitan ko na lang ng ano. Palitan ko na lang ng
Ayan ang kaganapan ngayong linggo mga paps. So ayan, napakaraming tao. Napakaraming tao, ayan. Steady natin, Papa J. Doon ko muna, inom muna ako ha, Papa J.
May, meron ka bang ano, brake lever ng P C O?
Iyo. Yes pala si Boss D. Oo, mamaya pa yun. Tanghali.
Diyan?
Ha?
Ay.
Mamaya pa tanghali yung Papa J, ano?
Maya maya.
Lamig ba?
Pangpang talaga ng mga open. Papad dito.
Talaga.
Grabe.
Nine fifteen.
Ikaw ko na ito ba yung pamba?
Ha?
Barako.
Barako?
Magkano yung ganun?
Magkano yung pambarako, te? Carb?
An. An, kasukat ng An. An. Pasukat ng Motorstar. Sa ano, T M X Sunday.
one five five.
Isang buo ba yung binigay sa akin, Pantet?
Hindi, may kasamang kansilan ito, te.
Isang buo ba yung binigay sa'yo?
Hindi.
Ano?
Hindi lang yun. Hindi lang yun. Parang tira yata ganun. Parang tira lang yun. Hindi lang yun eh. Hindi lang.
Hindi nakalagay sa ganito?
Hindi. Ah, plastic yun eh.
Dami rin talaga nagsasabi. Fix na yan sa gulong mo.
Tanong natin. Wow.
Magkano dito? Opo, may sukat po yan. labing-siyete, ito po yung mga labing-siyete. Ayan po yung mga labing-siyete. Ito po yung mga sukat niya. May eighty, ninety, ninety.
Yan po ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss D. Ngayon po araw ng linggo mga paps. So, yung mga pyesa, ayan, ganun pa rin po. Padagdag ng padagdag. Ayan, kaya sa mga naghanap po ng pyesa ng motor nyo dyan, pasyal po kayo rito sa Buraotan ni Boss D, mga paps.
Ano po ba yung ano nyo? Naka
Sa naghanap ng gulong, napakarami pong gulong na available dyan.
Wait lang.
Pwede po yun, tignan nyo po muna sa gilid. Para, para sigurado rin yung kukuha natin gulong.
So kayo po ang mamimili at kayo po ang maghahalongkat ng pyesa na hinahanap nyo pagdating nyo rito mga paps. Pero ayan po, nakalatag naman yan.
Pipiliin nyo na lang po yung mga pyesang hinahanap nyo mga paps.
Ano na mismo?
Yung pinakabitan ba? Di ba doon sa Manobela?
Oo.
Nakita ko yung pinaka...
Buong ano?
Oh, yung pinaka... Di ba,
Buo na rin po yung kukunin niyo, boss. Hindi na yung lutang.
Oo nga, yung sa salpak na lang.
Yung clip.
Yan, meron yan.
Saan po dito? Ah, boss. Pagka may available na ano.
seventy. Ano po sukat ng seventy niya? Meron po makikita po sa gilid ng gulong. Ayan po, may mga sukat po. Papa J, si Karemi, ito pala yung damit niya oh. Yung damit niya.
Andiyan si Remy sa loob.
Andiyan sa gilid.
Iniwan siya. Iniwan siya nung damit niya.